Ayun, good morning po sa inyo mga kayod. Ayun, maaga po akong gumising. Ayan, yung, yung anak ko hindi pa nakagising. Ayan, medyo maaga pa, mga alas kwatro yata. May mga gamit ko, ayan, prepare ko na. Ayan. Nagdala pa rin tayo ng lure kasi mag-casting o ano pang gamit, atong mga anong mga gamit natin dinala. Yung soft bait, yan, yung lure at saka jigging. Yan, yan po yung mga gagamitan ko sa ating casting. Dadalhin pa rin natin. Yan. Ay, papasok ko na yung mga yung kanin ko, saka yung tubig. Yan, may dala din na tong mga yan, ice ice box. So, yung ano, yung bangka natin mga kayod, ayun, sumadsad na sa mga batuhan kasi napaka low tide. Ayan, hunas kayo. Ayun. Ayan, nabuhat ko na, naalis ko na sa mga batuhan. Ayan. Di na ano, nilagay na ako ng mga gamit. Ayan. Kunin ko na po yung ating rod. Ayan. Ito pong rod natin. Para maka, makaaga tayo. Para makarating tayo sa laod na medyo maaga pa. Ayan. Yung gagawin natin sa laod mga kayod, ayan. Kasi matagal na akong hindi ako nakapalaod. Mga ilang buwan na. Nakikita naman sa aking upload kasi yung pinokus ko yung pag ano, yung pagkasting. At inalisan ko rin ng tubig ang bangka kasi maraming nakapasok na tubig kasi malakas yung ulan kagabi. Ayan, medyo ano, malamig. Parang malamig yata yung umaga natin. Ayan, chinik up ko na yung makina para kung ano. Ayan, nagsagwa na tayo para makaalis na tayo. Patungo tayo sa ano, sa may malayo sa batuhan para maganda yung pag ano, pagpaandar ng ating makina. Ayan, sisimulan na po natin ang pagpaandar ng makina. Ayan. Ayan. Parang hindi siya ano, maumandar agad kasi malamig siya at saka ilan ang ilan ang buwan na hindi ko napaandar. Ayan. Kaya ano, alisan muna natin ng join yung ilisin niya para paghila ko sa makina para hindi siya masyadong matigas. Ayan, sinimulan ko na po, inalisan natin ng join. Try na naman. Ayan, hindi pa rin umandar. Ayan, mga ilang hapos ko na, o di pa rin umandar. Ayan. Grabe, kasi napakatagal talaga napa-andar ko tong makina na to. Mga ilang buwan na yata wow, hindi nakapaandar. Ayan, kaya nahirapan akong papaganahin yung makina natin. Ayan. Wow, ayan, sa wakas umandar na rin. Ayan. Maganda ng na, nakaandar na siya. Wow, kaya painitin natin muna para hindi siya ano, madaling mapatay yung makina. Kaya ano, para pagbalik ko sa join sa L C para madali siyang paandarin.
Ayan, pwede na po yun. Pwede na yata yun, yung napakainit na yung makina. Ayan, eh. Kaya ibabalik na natin yung join para mapatakbo na natin yung bangka. Ayun. Ayan, umandar na. Ayan, tumakbo na. Wow, let's go! Ayan mga kayod, napaka-low tide talaga. Ayan, hunas kayo. Oh. Yung mga bangka, sumad, sumadsad na, sumablay na sa mga batuhan. Yun, nakawawa na yung mga ilisin nila. Ayan mga kayod, eh, drop muna tayo dito sa may lawis kasi yung hinuli ko kahapon ng mga umang, kasi yung pamain natin, ayan, nagdadala ako. Yung may lagayan ako na parang sa galon, yung Wilkins. Ayan. Naghanap na ako ng bato para para pangbasag sa mga umang yung dinala, dinala natin, yung mga pamain natin. Ayan, simulan na po natin yung pagbasag ng mga umang para makaaga tayong makapunta sa ating spot o saan tayo pupunta ngayon. Yan, kasi hindi pa ako naka ano, naka ano sa laod kasi hindi pa alam kung anong mga hinuhuli nila, kaya bit and wait muna tayo. Ayan. Simulan natin yung pagbasag ng mga umang. Ayan. Ayan. Itong umang mga kayod, yung pag-out ko sa kahapon, galing kong sa work, sa trabaho, pag, pag-out ko, nangunguha ako ng mga umang para bukas ng umaga, ayan, para hindi na tayo manguha. Kasi para tuloy-tuloy na yung pagpunta natin sa ating spot. Ayan. Hindi ko na lang binasag lahat yung mga umang natin mga kayod kasi medyo mataas na yung araw, baka ano, mas maganda yung maaga tayo makapunta sa laod. Ayan, pero magd- nagdadala na lang ako ng mga bato para masakaling mahut- maubusan tayo ng pamain. Ayan, dito na lang tayo sa bangka yung magbasag ng mga umang. Ayan, kaya punta na tayo. Ayan, ayan, sumakay na po ako sa bangka para makasimulan nating makalawig na. Ayun, let's go!
Ayan po mga kayod, try ko dito sa ano sa may lawis lang sa paglabas ko ng bukana. Ayan, ginamit ko po natin yung rod natin na Good Catch Conquest Body Manila. Ayan, yung reel natin is Ryobi Snap Mini. At saka yung leader line natin, yung fluorocarbon na ten point three pounds. At saka yung main line natin, yung Rikimaro na six L B. Ayan, kas na kas. Kas na kas.
Ayan, may isang bangka mga kayod na dumaan sa ating gilid. Ayan, min, malapit pang masagasaan yung hinagis natin. Ano talaga yung taong yun? Alam niya na naghahagis ako. Napaka ano naman yung mga taong yun.
Buti na lang hindi naabot kasi no, pinaspasan ko yung paghila para hindi siya ma matamaan talaga ng kanyang ilisi. Ayun. Ayan, yung isang kasama niya kasi dalawang bangka yung dumaan. Yung kausap ko yung isang bangka kasi kakilala ko. Ayan, papunta daw sila sa laot, manghuli daw sila ng patikan yung mga tulingan kasi meron na daw mga nagpahuli na mga tulingan pero hindi pa siya masyadong marami. Ayan po, kinuha ko na po ng yung rod natin kasi wala talagang kumagat dito sa may bukana. Kaya try natin, punta natin sa unahan. Ayan, maghanap tayo ng mga ano, matanungan natin ng mga bangka dito kung ano talaga ang mga isda nga nagpaghuli para makasabay naman tayo. Ayan, para makagawa tayo ng mga gamit para sa mga ano, mga gamit sa mga isda nga pahuli ngayon. Kaya sana makakita tayo ng mga bangka nga nanghuli ng mga isda para makatanong tayo sa kanila.
Yung paghuhuli ng mga
Mga tulingan mga kayod, pwede tayo makasabay doon. Kaso lang, no, inobserbaran ko pa yung mga makin, yung makina ko at saka yung yo, yung bangka ko kasi matagal na itong natambay. Yan, ilang buwan na hindi siya nagagamit. Kaya ano, tinis ko siya para kung ano talaga, kung okay pa ba siya dadalhin sa laot. Ngayon po, dito lang muna tayo sa mababaw, ayan, sa malapit sa mga kalupaan.
para pag
Bumigay yung makina natin, ano, malapit lang tayo sa kalupaan. Pwede na tayo magsagwan para makarating tayo sa kalupaan. Kaya safety first, ayan, hindi mo tayo masyadong palaot. Kaya punta tayo sa unahan pa. Ayan, doon po tayo punterya sa Barangay La Union. Ayan po, nakarating na po tayo sa Barangay La Union. Kaya try na naman tayo, kas na ng kas kung mayroon bang kumagat. Napakababaw pala dito sa Barangay La Union. Ayan, distansya na siya sa lupa pero napakababaw pa rin, parang nasa dalawang dipa lang. Makikita mo lang yung mga buhangin sa lalim. Kaya kas na naman tayo kakas. Wala pang kumagat mga kayod kasi isang dit, ano, mahina lang nga ditik sa mga isda. Wala talaga. O ano talaga to? Wala talagang isda dito na area o ano sa panahon yata.
Ayan. Hmm, parang may dumitik. Ayan, parang mayroong hulin siya mga kayod. Ayan. Parang ano, parang maliit yata. Ano? Ano man to mga isda nito? Parang ano, medyo maliit yung nasantik. Parang mayroon talaga. Ayan. Napakaliit. Ayan. Yung tinatawag sa atin na ano, turiki. Ayan. Turiki sa amin dito sa Barangay La Union. Natawag diyan na tiki. Parang tiki siya. Yung hugis niya, yung ulo niya, tsaka yung bibig niya parang tiki. Naubos na po yung pamain natin mga kayod, yung binasag natin. Kaya, kaya kinuha ko na yung bato para magbasag na tayo. Yan. Sinandal ko dito sa aking ano, sa aking paa para hindi siya matunugan ng isda. Pag doon mo ilalagay yung batis, bato sa bangka, yung magbasag ka. Ayan, baka ano, malakas yung kalabog sa ilalim, baka tumakbo pa yung mga ibang isda o meron siyang meron bang isda. Kaya dito ko sinandal sa aking paa. Ayan, try naman natin yung paghagis ng ating ano, yung ating pamain. Ayan, kung meron na ba, meron pa ba bang kumagat? Ayan, na-try na po natin yung pagcasting natin, yung pag-bit and wit. Parang wala talagang kumagat talaga mga kayo. At taas na po yung araw, parang oras na yata ang pag-duty natin sa ating barbershop. Kaya puntahan natin yung mga bangka sa laod kung ano, makatanong ba tayo sa kanila kung ano talaga ang nagpahuli dito. Sa may unahan lang, hindi siya masyadong malaot. Ayan, let's go. Ayan po, pinuntahan na natin yung bangka sa laod. Ayan, may nakikita na tayong bangka. Yun, dalawa yung sakay yung bangka mga kayon. Yan, kaiba to na bangka mga kayo kasi dalawa silang nagsakay.
Mingwit?
Ano, walang, ano, walang katig yung bangka nila.
Ipong pahog. Ah, basayan.
Yan, kakaiba to yung bangka nila. Ayan, nakahuli na po sila mga kayod. Yan, yung pamain nila is, ano, yung hipon.
Ay, na kay gipalayaw.
Maliit na hipon yata yung pamain nila. At saka nakahuli sila ng mga ilan ng mga piraso. Distansya po tayo sa bangka mga kayod kasi naghuhulog sila ng palayaw, yung buhay na isda na yung pamain nila, yung ano, yung huli nilang isda. Ayan. Dito po tayo nakakita ako ng kawayan na mayroong nakapundo na yung mga bubo sa ilalim. Ayan. Dito ako kumabit para hindi tayo matangay ng agos. Ayan. Yan, magjijig po tayo. Ayan. Yan pong gamit natin. Jigging. Ayan. thirty grams na jigging yung ginagamit natin. Try lang natin kung mayroon bang mahuli dito. Ayan. Sinimulan po na po yan ang paghulog ng jigging natin o ano, kung gaano ba ito kalalim. Ayan. Ano? Ayan. Medyo mababaw lang siya mga kayod. Ayan yung tansa ko sa lalim dito mga kayod, parang nasa sampung dipa lang yata o mga walong dipa. Parang hindi sa talaga maganda na mag, mag-jig dito kasi sobrang mababaw. Dapat dito sa mag-jig sa mga twenty kadupa yata. Pero try pa natin na mag-jig pa rin, ayan. Para baka meron ng isda nga kumagat, ayan. Ayan. Try lang natin to o meron ba? Ayan. Medyo mababaw talaga yung area natin. Ayan.
Yung gamit natin mga kayod, parang hindi siya maganda sa jig kasi yung six L B lang yung gamit natin niya, thirty grams yung jig natin. Ayan, yung line six L B. Parang matagal na tayo mga kayod, parang wala talagang kumagat. Mga taktansa ko, mga isang oras na yata tayo dito sa nagjijig. Parang wala talagang kumagat. Meron akong nakikita na isang bangka na malapit din sa atin na ano, yung isa lang yung sumakay. Kaya puntahan natin kung ano yung mga ihulog nila nga ano, yung mga gamit niya panghuli ng mga isda. Parang nagdadala din siya ng rod niya. Ayan, puntahan natin. Yan, let's go.
Oh.
Be, puti.
Depende ra nimo kung sa imo.
Isa ka do, duha ka dupa o isa ka dupa.
Oh, tag-isa kan ilawom akong gidugulan kay
Ah, klase-klase, pila ka taga?
kuan ra man ni lima.
Be, patanawa imong usa may gibutang nimo mga pristalit o kuan, o kanang King Eagle.
Kuan. Depende ra man nimo, pwede ra magkanang puti ra. Silver ba silver?
Puti ra nga King Eagle.
O kato pong nay kuan gali kolor-kolor sa tawag gani na.
Ah, pristalit lang kanang kuan lagi King Eagle.
Mm.
Usa yung King Eagle, isa colors kay King Eagle, King Eagle.
Ambot si kolor ni dito ra man balay ni ako ra man gipangbutang.
Di tanawa ko no, usa ka color na green, murag green no. Oh, blue.
Ah.
Ay, nana lang no. Yang taga nimo bisag kuan
six seven masiro ni.
sixty-seven.
Mm. five six eight oh.
Dako dagko dai no. Dako dagko dai manubad.
Kuan depende ra bakay. Depende ra gud
Ang ang nylon nimo ni size four.
size. Size tanan lunlun.
Size tanan.
Mm.
Ato pa tag tagsa ka dupa.
Oh, depende nimo gud og imong dugulon. Nara man.
Ah, mao ra gyapon.
Mm.
Ayan mga kayod, ayan, nakakuha na tayo ng mga impormasyon na ano gagamitin natin dito. Yung ginagamit nila dito mga kayod, yung istambre, tinatawag na istambre, yung undak, ayan. Yung pagitan ng kawil, mga isang dupa, isang dipa lang daw yung pagitan ng kawil. Saka yung kawil niya is five seven two. Saka yung kulay ng Prestalit is green, blue, at saka ano, yung pink yata yung isa, yung nakita ko na kanyang ginagamit. Ayan. Yan ang tinatawag dito na undak. Yung kawil lang mga kayod, mga pito or limang kawil lang. Yan. Kasi nasa mababaw lang, nasa fifteen or ten yata di pa yung ihulog nila. Ayan. Sa nag-uusap pa may, kami mga kayod, ayan, biglang mayroong kumagat sa kanya, ayan, ayan. Kaya hinila niya. Uh, ang kaso lang, ano, naka, nakawala siya, naanok siya. Ayan. Maganda talaga, maganda talaga yung ano, yung Prestalit dito. Kaya try kong gawin to. Kaya ano, magawa tayo para makapunta tayo dito susunod nating upload na makadala tayo ng istambre. At saka yung magdala din tayo ng mga bit and wit, yung sa ilalim na yung mga
ano, yung mga hipon yung pamain. Ayan. Ayan, dito na po tayo mga kayo, no. Ayan, paki-subscribe mo na po at saka pakipindot yung notification bell para updated kayo sa aking panibagong mga upload. Ayan, dito na po tayo. Ayan, God bless sa inyo. Ayan, salamat po.
God bless po sa inyong lahat. Ayan, salamat po.